Iglesia ni Cristo, nagsalita na sa mga kasalukuyang nangyayari ngayon sa Pilipinas. Sa pamamagitan din ng tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo na si Edwil Zabala, ay ibinahagi nito sa programang Sa Ganang Mamamayan ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa usapin tungkol sa dating Pangulong Duterte. Aniya, ang posisyon ng Iglesia ni Cristo ay kung ano ang tama at kung ano ang nasa batas natin, yun sana ang pairalin, wag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sino man. Hindi sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Panoorin natin ang kabuuang pahayag.
At sa araw po ito, gaya ng aming pinangako sa inyo, kasama po natin ang tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Edwil Zabala. Ka Edwil, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Kuya Jen at Kuya Nelson.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo.
Mm-hmm.
Oo.
Masarap po ba yung kape namin sa himpilan?
Ay, napakasarap po.
Ayun.
Salamat po ng marami.
Mukhang naparami po yung kape na inihain namin sa inyo, Ka Edwil.
Medyo nanginginig na nga po ako.
<laughs> Una po, kamusta muna kayo, Ka Edwil?
Mabuti po, awa ng Diyos po. Awa.
Ayan, opo. Nako, simulan ko na po agad, Ka Edwil, ano po, dito po sa mga maiinit na isyu, marami po kasi ang mga nagtatanong sa amin mula ito nakalipas na mga araw at kung saan-saan pa. Una po ay marami po nagtatanong kasi kung ano raw po ba ang masasabi ng Iglesia ni Cristo sa kasalukuyang sitwasyon po ng ating bansa, Ka Edwil.
Kuya Jen, sa iyo nanggaling ang tanong. Pasensya ka na, hihingi na ako ng dispensa, Kuya Nelson, Kuya Jen.
Opo. Opo, opo.
Sa inyo nanggaling ang tanong, pero i-address ko sa audience natin ang sagot.
Ay, sige po, tama po.
Ano po?
Sila po kasi nagtatanong talaga.
Opo, kaya sa kanila dapat makarating.
Opo.
Nang mag-rally po ang Iglesia noong January 13, 2025, ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa, at malamang ay naaalala niyo po ito, kapayapaan, pagkakaisa, at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang. Ang nakakalungkot po ay yung panawagang yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinauukulan. Kaya nga po, Kuya Jen, nangyari yung mga nangyayari ngayon.
Mm-mm. Ayun, oho.
Ano po yung...
Mahirap talaga yung hindi nakikinig, ano?
Oo nga. Eh, pero dapat po maging specific tayo dito kay Edwin dahil baka hulaan nila kung ang dami kasi nangyayari ngayon.
Opo, totoo po yun. Opo, opo. Opo.
Ano po yung tinutukoy nyo dito na mga pangyayari ngayon?
Ayun. Again, Kuya Nelson, ano po?
Mm-mm.
Sa inyo nanggaling ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience, no? Hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oho.
Magulo.
Naku, malamang po, maging ang mga kapatid natin sa ibang bansa, ganyan din po ang sentimiento. Ka Edwil, ano po? Oh.
Sila po na nakakakita sa atin, may kanya-kanya silang opinion po.
Oh. Oho. Nako, mabuti po, nabanggit niyo po yan Ka Edwil, ano ha? Ngayon po, ano po ba ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa usapin tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ayan po, we come to the crux of the matter po. Ano po?
Yes po, opo.
Para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito. Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sino man. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairalin ang katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba. Yan po ang posisyon natin.
Ayun, malinaw na malinaw, ano ha? So, Nelson, wala palang kinalaman sa rally.
Kung ano man pagkilos.
Kung ano man pagkilos sa kasabay ng kaarawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo. Kundi ito eh, kung ano ang batas, yun dapat na umiral.
Wala po. Oho. Sa kasalukuyan pong pangyayari. At dapat po ay dito litisin sa ating bansa. Ano ha? Ka Edwil, meron pa po ba kayo gustong idagdag sa mga nabanggit pa po ninyo?
Eh, gusto ko lang po sabihin, masarap yung kape.
<laughs> Opo, opo.
Huwag ko kayo madadala na imbitahan uli kami at makapagkape po rito kasama ninyo.
Ayun.
Maraming salamat po sa inyo sa pagkakataong ito.
Ayan, maraming maraming pong salamat Ka Edwil, ang tagapagsalita po ng Iglesia ni Cristo. Happy birthday, Senador Bong Go. Ah, sino ba may birthday?
Eh, <laughs> Leo.
Si Senador Bong Go. Ah, si Leo.
Leo.
Akala ko si Senador Bong Go.
Eh, dahil dyan, Jen, Bagamat may mga natuwa dun sa hearing kahapon dyan sa Senado, meron din namang hindi nasiyahan, di ba?
Oh. Eh talaga namang sabi nila, you cannot please everybody talaga eh.
Eh, ang statement ho dito ni Senador Bong Go, sabi niya, wala nang saysay ang investigasyon ng Senado.
Oh. Alam mo, singit ko lang ha, mukhang yan din ang statement kayo ni Congressman Rodante Marcoleta ha, na para bagang, ano pa, bakit tayo nag-hearing ngayon? Tanong-tanong kayo, no?
At saka dyan, ang sabi naman ng iba, eh kapatid mo yung Pangulo eh.
Oo. Ayun na nga.
Bakit nung inaaresto hindi mo tinawagan? Di ba?
Mhm.
Yun ang naman nasabi nila.
Oho.
Eh kung talagang concern ka na masunod ang due process, dapat right there and then, no?
Mm.
Nung nangyayari yung pag-aresto, eh di sinabi mo sa presidente, oh, mahal na kapatid, anong tawag niya?
Oo.
Ading!
Ading, oh, ading.
Ading!
Oho.
Eh, ikaw ang presidente dito, dapat masunod yung due process, di ba?
Yan. Mhm.
Eh, itong sabi ng Senador Bong Go, bagamat nirerespeto niya ang inisyatiba ng Senado, ang sabi niya, eh, mukhang huli na ang lahat. It's too late. Pakinggan nga ho natin ang kanyang statement.
Ang pangunahing tanong ko po sa hearing na ito, paano at bakit tayo umabot sa ganitong sitwasyon? Meron naman tayong umiiral na hustisya sa bansa, meron naman tayong sariling mga batas at korte. Bakit pinayagan po ng gobyerno na dakipin po ang isang Pilipino sa sarili nating bayan? Sabi nga ng mga nakakarami, too late the hero. Kaya kung anuman ang lumabas sa hearing na ito, si dating Pangulong Duterte ay ngayon nasa The Hague na po, Netherlands na po. Ano bang pwede pang magawa? I respect the initiative of this committee to hold the Senate inquiry. Bagamat nirerespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, maibabalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po.
Ayan, medyo masama pa loob ni Senador.
Ayan. Mm. Medyo, eh, alam mo naman, ano ha? Si Ma'am Cathy Binag pala nakasubaybay sa atin, Nelson, ha? Oo, si Ma'am Cathy Binag.
Yan ba yung maputi na vlogger?
Alam mo, wish kong makausap. Oo, alam mo, wish kong makadaupang palad man lamang si Ma'am Cathy Binag, ano?
Imbitahan natin dito minsan.
Oo, Ma'am Cathy, Kuya, kasama si Kuya Paulo Marcoleta eh. Ano ha? Kuya Pau, ano ha?
Ah, okay.
Minsan imbitahan mo naman dito si Ma'am Cathy Binag at nang sa ganun ay makadaupang palad namin ni Kuya Nelson. Makapagpa-picture man lang kami.
Ayun nga.
Oho. Malay mo, mapalapit ang kalooban namin sa kanya.
<laughs> Ang isa pa dyan sa katanungan na hanggang ngayon eh hindi nasasagot.
<laughs> Ayun. Oh.
Oo, kasi walang gustong umamin eh, ha? Sino ang nag-utos Jen, sino ang nag-utos kay General Torre na arestuhin si dating Pangulong Duterte?
Oo. Ah, oo nga, no. Alangan namang kumilos siya ng sarili niya bilang CIDG director.
Ah. Oo, hindi naman pa pwede.
Oo.
Sasabihin niya siguro baka yung superior niya, PNP chief.
Oo. Oo nga, no.
Eh, pero sa ganyan bang kaso, ang PNP chief lang ang on his own ay aakto na, oy, may warrant.
Eh, maging sa PNP chief, eh, di ba?
Hindi pa.
Alangan naman yung <laughs> diffusion, ibinigay direkta sa PNP chief.
Oo. PNP chief? Oo nga, no.
Di ba? Sino ang mag-uutos?
Eh,
Siyempre sabihin ng PNP chief, eh, teka lang, i-coordinate ko muna ito sa higher-ups.
ayun nga.
Oh.
At ang umamin dito dyan si Secretary Jonvic, eh, DILG.
<clears throat> Nako, marami siyang inamin, pero, ay, well,
Diba? Kaya lang, group effort nga ang nangyari.
oho,
Di ba? Nag-meeting-meeting daw sila, kaya lang rumor pa lang.
oho,
Kaya lang siyempre, doon sa meeting ninyo, may rumor, sigurado pag-uusapan na ninyo, in case na dumating niya yung warrant na yan, paano natin ito i-implement?
oo,
Kasi kung hindi nyo pinag-usapan kung paano ito i-implement, saan nakuha yung ito dadalhin sa Villamor, dito nyo ganituhin, isakay nyo sa ganito.
oo.
Alam nga namang bigla nang nagsulputan yun at biglang dumating yung mga pulis doon.
Pinag-usapan lang daw nila yan alas 3 na madaling araw nung matanggap nila yung no, diffusion, oh.
Aha, aha.
Alas 3 na madaling araw. Kasi di ba alas 3 na madaling araw? <laughs> Yun ang kwento.
Ay, di ba? Hindi.
Alam mo naman tayo, ayaw nating magkaroon ng sariling kwento. Yun ang kanilang kwento eh.
Kaya nga, kaya yun ang...
Di ba? Oo.
At sino ang nagsabi na huwag nyo na yang dalhin sa korte?
Oo.
Isakay nyo na kaagad dyan ngayong gabi.
Idiretso na.
Kasi wala namang magbibigay ng order na gano'n dyan na, hindi ba? Kasi ang pag-aresto, pwede naman niyang dalhin kinabukasan pa eh.
Totoo.
Di ba? O kaya pagbigyan mo ng makauwi ng bahay kung saan man.
Oo. Sino ang, kasi mayroong ano eh, mula doon sa tube, di ba? Mula pala sa tube ng airport, pagbaba, galing airport eh.
Sinalubong na.
Sinalubong na.
Mm-mm.
Paglabas, sabi niya, pumunta tayo doon sa 205th, ano ba, 220, basta, doon sa Villamor Air Base.
Mm.
At doon na po naganap ang mga susunod na.
Oo.
So, sino ang pinaka, kumbaga, pinaka-arkitekto nung
Oo. Sinong nagdidikta?
yung grand plan, ano?
Oo, kung saan pupunta.
Wala daw conspiracy, ah. So, kung walang conspiracy, yung grand plan na lang, ano talaga ang pinaka naging buong plano nun, ano?
Oo. Sino nagsabing, oh, dalhin nyo yan sa Villamor Air Base?
Oo, oo, oo.
Hindi po pwede na ang nagsabing dalhin nyo yan sa Villamor Air Base ay walang kapangyarihan para pabuksan yung Villamor Air Base at doon dalhin, di ba?
Ay, siyempre naman. Oo. At sino ang nagsabi kay General Torre na within that day, ay dapat mailipad dyan sa, maisakay agad sa eroplano yan.
Oo. Maisakay yan sa eroplano. Kasi makikita mo naman sa video, eager na eager yung general eh, no? Na kahit hilahin niya eh.
Yes. Oo.
Eh, gagawin niya eh.
Parang nakasulat sa bato yung utos na sinunod ni General Torre.
Mm. O, yun nga.
Oo.
Eh, bakit ngayon? Ay, walang nagtataas na kamay. Ako po.
Oh.
Bakit?
Eh, hindi. <laughs> Parang wala na nga gustong ano eh.
Hindi ba? Kung talagang wala na, sabi niyo, okay naman, nasunod naman ang batas, due process, o sino nag-utos?
Oo. Oo.
Di ba? Bakit walang umaamin? Bakit nagtuturuan, di ba?
Oo. Oho.
Yun lang naman ang tanong ko.
Nako. Alam